Hindi, sa inyo na yan. Okay na. Okay na, good, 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 good. Okay, pa-training lang yan ha. Ayan, pwede pang laro. Yung may mga... Ayan, nag-ayos ako ng mga dating jersey ko sa Green Archers. Sa Pinoy Wolves, ito yung jersey. Yan, salamat Coach Eman. <laughs> Salamat agad. Ayan, yung mga pan-training natin sa Mendiola din. So, bibigay natin to sa player natin dito sa Apugan Elementary School, dito sa Norzagaray, Bulacan. Yan. Ito yung tinuturuan natin ditong public school.
Bibigay tayo ng jersey.
So, para may extra silang jersey pang training.
Shin guard na hindi na natin gamit.
Yun.
And guard.
Kasi lagi ko nakapansin, puro t-shirt yung gamit nila every training.
Long socks. Black and white lang naman tayo.
So, yun, meron din shin guard ako bibigay sa long socks na once ko lang nagamit.
Mga pang spike na madumi. Yan.
Yung black and white lang.
Yan, artificial. Ang artificial to.
Tapos yun, spike shoes.
Ito.
Yun, spike shoes na marumi. <laughs>
Ito, isang, isang peraso lang to.
Kaya tara, punta na tayo guys sa venue natin.
Pang training lang to, pang training.
Let's go! Video ko na paakyat sa bundok. Bye. Ayan, hinatid ko lang sa sakayan si Esme. Kasi papasok din siya. So yun, diretso na nga tayo kasi ayan, boundary lang tayo ng Norzagaray simula dito sa San Jose del Monte. So isang ba- ilang barangay lang ang pagitan at Norzagaray na nga tayo. So yun, tara, maganda ang araw sa ride safe sa ating lahat. Let's go guys. At ito yan guys, natawid na nga tayo ng Norzagaray, Bulacan na nga tayo. Ito. So, saglit na oras lang, ilang minuto lang. Malapit lang kasi yung school dito. Yung school ng Apugan ay papuntang Bitbit yon. Doon lang sa upper. Yan. Kaya ang pinagtitrainingan lang namin ay court. Doon yung dating pinagdadayuan namin ng basketball dito sa upper. Doon lang kami nagtitraining. Yan. Kasi wala, walang malapit na complex dito sa Norzagaray, Bulacan. Kahit dito sa San Jose del Monte, wala din kasing mapaglalaruan. Kaya yun. So, andito na tayo sa Big T, guys. Dire-diretso lang. Maganda ang araw. Okay, okay.
Yun o. Yan, ito yung dadaanan yung palengke. Ito yung Big T Market. So sa lahat ng pupunta ng Bulacan, Palawan, madadaanan nyo to kung galing kayo ng Caloocan. Sa mga pupuntang Bitbit, madadaanan to. So yung iba dito bumibili pag mag- mag-iilog yan, pag malapit na yung summer. Yun. So ayan o. Ito yung pinaka ano, pag dumiretso, pabitbit. Pagka dito sa kaliwa ay Panggat, yun lang. <laughs> Ito, pabitbit at San Mateo, pati Angat Dam, dito yung daan. So alam na yan ng mga na dating nakapunta dito. Siyempre, sa mga hindi pa, at alamin nyo na guys. So, payapa ang daan dito. Pero hindi naman masyadong matrak. Hindi naman nagsasabay-sabay. Siguro pagkagabi lang. Ayan, and dito na nga ako malapit sa sa court. Ito, dito lang sa baba. At wala pa yung mga player natin. Ayan, oh. Basta dito banda, bababa pa dyan, sa kanan. Ayan, babalik lang ako saglit. Akitin ko sila sa school. Baka nandun pa sila at naghihintay. Tara, tara, tara. Ayan, dito lang siya. Ah, gitna, dalawa. Sige na, doon na tayo mag-usap. Diretso na kayo doon.
Good kayo.
Grabe ba? Vlogger.
Vloggeris.
Pogi naman. Ay, wala! Sa may likod niya, oh, malaglag na!
Ano nyo sa likod? Ano nyo sa likod?
Ito, babalik na nga tayo sa court at inayin na natin ang ating mga players. So ito, baba na tayo guys. So dito lang yung court dito sa may upper. Yan, shoutout sa mga tiga dito, nakakalaro natin dati. At yung mga bagong player dito. Shoutout sa inyo guys. Maraming salamat po sa pa- paggamit dito ng court dito sa barangay, dito sa sa kapatan ng Big Tito eh. So ito yung court guys. So ito nga guys, nag-start na mag-training ang mga bata. So ito yung court na pinaglalaroan namin guys. So ang daming puno sa paikot kasi bundok to eh. So ayan, di ba na-ahon tayo kanina. So yun. So malapit na kasi ang kanilang Edis meet. Kaya ito, nag daily training na sila.
Goal! Goal!
Yan. After training naman natin, ibibigay yung mga jersey sa kanila guys. So yun.
Hindi, sa inyo na yan. Okay na. Okay na. Good, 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 good. Okay, pa-training lang yan ha. Ayan, pwede pang laro. Yung may
So yan guys, na-receive na nga ng ating mga players. So maraming salamat po. At hanggang dito na lang. Please subscribe. Thank you.